Yan, dahil mahal na araw, magugulay muna ang person. Ito muna ang aking binili. More on gulay. No meat muna. Tapos itong roka. Dalawang tali. Ay siya, pag hindi naman ako napurga sa gulay na rin. Tingnan. Ang dami pa. Teka. O, ayan o. Dalawang tali yan o. Isa. Lalaki ng tali at saka ang fresh. Kakatuwa. Kaya dinalwa ko. Tapos ito, isang malaki. Tapos carrots. At ako'y si chicken soup na yung parang nabitin ako doon sa niluto ko sa bahay. Kaya dito, yun ulit ang kakainin namin. Okay, teka muna. Maghugas muna na ako ng gulay. Mag-peel ng carrot. Gusto ko may carrots kasi pampakulay, pampalasa. Di ba? Tapos ito ang pampalasa ko. Hindi ako magkakanin. Ito ang pampalasa ko sa soup. Tabuk aroma. Aroma di Haser noodle. Ito ay ano, chicken. Yung tabuk ay chicken. Tapos ito ay vegetable flavor. Tapos pagsasamahin ko na lang siya para siya yung maging lasa ng soup na gagawin ko. Yan. Nalimutan ko bumili ng ano, ng fresh na mais. Pero ito, okay na to. Madami na to. May mga side dishes pa naman na lulutuin mamaya. Teka lang. For the meantime, dito muna tayo kasi ibababad ko muna ang mga gulay na to. Nababad ko muna. Tapos mag-prepare na ako ng ibang hiwain. So, okay. Thank you for watching. See you later. Hello! Ito na. Magha-hotpot kami. <laughs> Pero ito lang yung aming halo kasi hindi man dito sa walang, ano, walang, hindi tulad sa Hong Kong na maraming mga sahog. Yan. Hinanap-hanap lang namin ito sa market. Pasensya na kung hindi tulad sa Hong Kong ang mga pakana na ito. Na-miss lang namin ang pagkain talaga sa Hong Kong. Yan. Yan, nilagyan din namin ng chicken para kahit papaano may side dish. Yan, gulay. O, nilagyan ko rin okra kasi gulay ang gusto ko. Tapos itong dalawang noodles. O, pang-topping sana to. Tapos nilagay na lang namin dyan hipon. Ano ito yung Nalimutan ko na. Basta yun yun. <laughs> Gulay. Ham. Tapos yung carrots nilagay ko doon kasi gusto kong may ibang kulay. Teka, maglalagay na ako. Lalagay ko na itong hipon. Yan. Hipon para ikaw ay mag-ano na dyan. Hipon. Tapos itong lalahat ko na rin. Yan. Para maluto na lahat. At gutom na kami. Yung okra, hindi naman talaga ko. Yan, gusto ko lang ilagay kasi minsan lang makachempo ng okra. Eh, for the gulay tayo kasi mahal na araw. Eh, para marami. Sama-sama na ang lasa dyan. Tapos ito, meatloaf. Naku, ito. Yung meatloaf, para sure niluto ko kasi gusto ko yung fry ko muna. Pero para magsama-sama ang lasa, maglalagay ako ng kaunti. Yan. Mamaya, lalagyan ko ng itlog. Yung pahuli. Okay, sige na, ganito na muna kasi yung gulay din. Oh, mag-umpisa na kaming kumain. Thank you for watching. Ang daming gulay. Bye.